Hi Scorpio, Ber Months of 2024. Ano nga bang blessing ang parating para sa inyo? Hingi lang din tayo ng ilang gabay. Mensaheng gabay na marahil ay kailangan niyong marinig ngayon. Para sa darating na Ber Months, anong blessing ang parating para sa mga Scorpio? Message. Anong kailangan marinig ng mga taong ito? Scorpio. Ber Months, Scorpio, Ber Months of 2024. Anong blessing po? Anong mensaheng gabay ang kailangan nilang marinig? Okay, may umaangat dito. At pa tayo dyan? Okay, so dalawa-dalawa. Ayun na. Uy. Sandali. Isa-isahin natin. Tayo po ay live na live sa YT. Babalikan ko kayo guys. I know hindi nyo nakikita yung pag-spread ng baraha pero ito naman po ay mapapanood nyo rin. The King, Knight of Swords, and the Four of Swords. The Lovers. This one is in reverse. Eight of Pentacles. And the Strength card. This one is in reverse. Okay. Kala ko hindi tayo nagre-record, pero Scorpio, so yung unang blessing nating nakikita dito ay yung blessing of work. Patuloy na blessing, syempre naman. Maituturing natin yan na biyaya. And also, blessing of money. Kung merong trabaho, meron kayong patuloy na inilalaban sa part na yan, merong ilang gawain, merong kita, merong income. Pagdating sa inyong mga finances, i-claim natin itong biyaya na ito, blessing of money, yung security po, financial security na hindi kayo mawawalan. You will be financially covered. Dahil dito, King and Knight of Swords, guys, nanlalaban kayo. Patuloy kayo nagpo-push. Eight of Pentacles, this is about work. Kita mo siya. Merong tinatrabaho. Makita natin sa live. Tayo po ay live na live. So, andito yung focus. Yung higit nyong attention. Marahil. Okay, dumaraan ng eroplano. Okay. Para sa ilan sa inyo, ito lang, kaakibat lang nito, ano, marahil kailangan marinig. Yung blessing of pahinga, guys. Pahinga din pag may time, ano, kasi umangat dito yung inyong mga sense of responsibility, eh. Nagsisipag, nanlalaban, the Knight of Swords. Kita mo siya. Push kung push. Laban kung laban. Pero sobrang nag-highlight po dito. Ito, madalas marahil ay naririnig nyo na kay Moonchild.
Yung pahinga. <laughs> Ayan, yung pahinga, yung pagkakalma, more on self-care, self-love. Tatlo po yung nag-highlight dito pagdating sa inyong kalusugan. Physically, mentally, emotionally, hindi po isang medical advisor ang Moonchild. The Four of Swords, andito. The Strength card, this one is in reverse, meaning baka hindi nyo namamalayan, pagod na pala. Ayan. The Lovers, reverse. So, more on self-care talaga to. Physically, mentally, again, hindi po isang profesional sa kalusugan <laughs> ang Moonchild. Simpleng tarot card reader lang tayo. Pero pahintulutan nyo rin. Marahil yun yung reminder lang dito. Pahintulutan yung magtulog. Okay. The Four of Swords. Ayan. So, blessing of relaxation. Baka naman kusang umangat din to. Or kailangan yung paangatin. Kita mo, tutulog siya eh. Oh. Kailangan ng tulog. Guys, strength card. Paano nga naman natin magagampanan itong gusto nyong marating? Yung resulta, ayan. Yung pera. Yung kita. Yes, maganda eh. May blessing of work. May biyaya. Patuloy na movement. But at the same time, paano naman yung kayo? Paano natin magagampanan to kung kayo pala ay pagod na? So you have to listen to your body, listen to your physical feelings or mentally. Kung nakapakinig kayo sa Cancer, bilang kayo parehong water sign, parang ganun din yung energy. Pero napakagandang pagkakataon ito, ber months na. Kusa nyo itong ibigay, yung blessing na parang opportunity rin, ano? Halimbawa sa paghahanap ng trabaho, hindi naman yan kusang dumarating eh. Hinahanap natin. So sana pahintulutan nyo rin ang inyong mga sarili na hanapin. I mean, bigyan nyo ng puwang yung pahinga, yung salitang pahinga, or other messages. Sa ilang sektor sa inyong buhay, the Lovers po kasi is in reverse. Ito about sa, syempre pa, yung love, yung relationship area, relationship sector. Baka dito kayo nakukulangan. Pero reversal po tayo every time. Dahil nga sa sobrang busy nyo, pinagtabi yung sektor ng trabaho at pag-ibig, relasyon. Baka sa sobrang busy nyo, nawawala na kayo ng time together. So yung blessing, paangatin nyo ng kusa, okay? Maglaan ng oras, spend more quality time with your loved ones, your family, or your partner. Baka naman, kasi iba-iba tayo ng paraan kung paano tayo higit na lalakas. Yung strength, this one is in reverse po. Tanungin ang sarili kung kanino ka ba higit na lumalakas, kung kanino ka higit nakakapag-recharge. Baka dito naman, meron nang nakakamiss sa'yo. Hindi mo nabibigyan ng atensyon or ng focus. Pero meron, yung pag-ibig, yung love. It's just that hindi lang natin nabibigyan ng tuon dahil sa dami ng ating obligasyon or responsibilidad. Okay, ito sobrang mag-a-apply sa aking unang na-mention, yung blessing of money.
Nakangiti ang Moonchild, claim na natin ito. Bilang astrologically po, itong si Jupiter, still currently in your 8th house of finances. Yes po. So, yung pera, yung kita, 8th house, this is about other people's money. So, yun na, yung kita, magmumula sa ibang tao. Definitely, may magandang flow ng money. Meron at merong papasok po. And I feel na parang ang generous nung income na papasok. Jupiter, aking ulitin, ay siya yung nag-iwan ng luck, nung expansion, paglawak pa ng income, 8th house po. So, merong something benefits or merong sobra, sobra, baka naman si Moonchild. <laughs> Charot, pero merong success. I-claim natin na kung ano yung pinupush nyo, yung pinaglalaban nyo, binibigyan nyo ng focus, yung sipag, yung pagpupuyat ng ilan sa inyo, Four of Swords ay narito, yan po ay hindi nababalewala. Huwag kayong mag-alala, yan po ay merong bunga, mamumunga ka. Pero ulitin ko, paano naman yung kayo, sana paglaanan nyo rin ang sarili na makapahinga. Yun lang yun. Yun lang yung medyo downside doon na syempre pa, dapat balance daw. So, para din ito sa higit mo ng ikalalakas, okay, or ikauunlad. Okay. Actually, naalala natin, bilang 8th house, sabi ko 8 of Pentacles, 8th house ang nag-highlight sa inyo. Napakalawak rin yan. Diyan po pumapasok ang anything regards. Ito, again, medical advisor, hindi po si Moonchild, ganon. Simpleng tarot card reader lang tayo. Pero, sa 8th house po kasi, meron din partly patungkol sa kalusugan. Okay? Actually, kung meron kayong dinaramdam, for some of you, just only take what resonates. Tayo po ay general reading. Some of you may undergo medical procedures or surgery para sa ilan po, okay? Sobra sabi ko sa inyo, nag-highlight dito yung dapat na i-improve, okay? Dapat na higit na tutukan sa inyong kalusugan. Para sa ilan na hindi okay. Or talaga ngayon pa lang merong ilang inaasikaso para sa mas ikay-improve ng inyong health, then go for it. Or maybe a reminder na why not, ito na, ber months, na pahintulutan nyo ang inyong mga sarili na i-check nyo. Dito sa part na ito guys, Scorpio, tanging kayo lamang po ang higit na makapagsasabi. Siyempre pa, katawan nyo yan. Okay, pakinggan ang inyong mga katawan. Kung meron ba kayong kailangan na ayusin, kumpunihin, kumpunihin, hindi. Kumbaga palakasin, gamutin. This is the best time to consult a professional. Especially for some of you, hindi kailangan katakutan, okay, na meron ng iniinda ngayon pa lang. Ayun lang naman. Okay?
Ano pang ma-add natin? Napakaganda naman. Ayun lang, yung medyo downside. Huwag niyo rin kalilimutan ang inyong kalusugan. So, yung blessing, claim natin na mayroong blessing of health, gayon pa man, kahit sa ilang pagkakataon, dahil ito, narinig nyo na yung payo ni Moonchild. So, this time, pangalagaan nyo ang sarili. At tayo, ano pang blessing ang parating para sa mga Scorpio Ber Months? Scorpio Ber Months 2024, may bumabagsak na. Uy! Ayan na. Destiny. Destiny. Kung aking i-apply yan sa ilang ating napag-usapan, the Lovers kasi is in reverse. Kung pahihintulutan nyo lang ang inyong mga sarili, maring paras-para ang arte-arte ni Moonchild. Mekos-mekos na. Para sa ilan sa inyo, maaaring matagpuan na si the one o yung patuloy na purpose nyo pagdating sa buhay trabaho, andito. Patuloy kayong papunta doon sa fulfillment and contentment sa buhay. Ano pang parating para sa mga Scorpio? May umaangat na dito. The 12th house. So, i-claim na natin yung healing na aking na-mention. Magpagaling. This is the best time. Wala pa man kayong nararamdaman na sinasabi ni Moonchild, pero sa paraan nyo kung paano kayo magpapahinga. Yung healing po sa 12th house. Kung aking i-apply sa ilang ating napag-usapan. Okay? Sa mga susunod na buwang ito, bilang nakatingin si Moonchild sa wheel chart ngayon ng astrology, para sa mga Scorpio, ang higit na mag-highlight sa inyo ay, okay, House of Friendship. Kung meron kayong circle of friends, group of friends, community, be open sa ilang possibility. Maaaring may ganap dyan, may reunion, reconnection, or kahit sa simpleng pag-uusap, reconciliation, surrender, may magpapatawad, may papatawarin, reversal tayo. Pero regardless, sa 11th house, maaaring meron din kayong pangarap na, ayan, na matupad patungo sa inyong mga destiny. Gaano man yan kalaki, kaliit, may maisasakatuparan kayo. Also, ayan, umangat na 12th house is all about healing, physically, mentally, or even spiritually, yung connection nyo na meron kayo sa kanya. Huwag din kakalimutan sa sobrang busy ng buhay natin, ano? So, dasal lang din tayo. Bigyan nyo ng puwang yung inyong mga faith sa inyong buhay. Okay. At syempre pa yung kayo, destiny, bilang papunta kayo dito sa inyong mga season, so definitely may pag-angat ng inyong Physical or mental, emotional, yung kayo. Kung paano nyo dinadala ang inyong sarili bilang isang individual sa relasyon, sa trabaho, kumikinang kayo. You will be magnetic ngayong Ber months. Mapapansin kayo. And also, your money sector, guys, may parating na blessing. Income talaga yung nag-highlight sa inyo pagdating sa inyong finances. So, i-claim na natin itong ilang biyaya na maaring yung makamit at matanggap ngayong Ber months. Ano pang maiwan nating mensahe para sa mga Scorpio, sa mga natitirang buong ito? Ber months, anong blessing mula dito sa ilang ating napag-usapan? Scorpio, ano pong message ang maiwan natin sa kanila? Scorpio, Scorpio, anong message natin? Final advice? Ayun na. Ang daming bumagsak. Hindi natin ito pipigilan. Step into your power. Meron kayong power, umaangat kayo. King of Swords ay narito. Yung pagiging powerful leader, entrepreneur, yung pagiging boss nyo, hindi nyo pa man yan ma-realize, yung pagiging independent nyo, may power. Higit kayo magiging powerful. Claim natin yan. Ano pa to? Let your fears dissolve. Okay, so yung ilang takot. Siyempre, iba-iba tayo. Let your fears dissolve. Dahil ito, dapat ito pala yung nauna natin. Let your fears dissolve. So, patunawin nyo na raw. <laughs> Alisin, i-release yung ilang takot, pangamba na alam nyo hindi makatutulong sa inyo and step into your power. Meron kayong lakas. Okay? And embrace the flow of life. Embrace the flow of life. Sabay lang. Yun naman din talaga yung ating pinakamagagawa, ang patuloy na sumabay sa agos ng buhay. Ngayong Ber months of 2024, ito yung ilang umangat na messages para sa inyo, Scorpio.